O yan mga idol, oh, may laman mga idol pero maliit. Yan mga idol, oh. Yan.
Maliit, yan, idol, maliit.
Oh, maliit mga idol yung laman, oh. Uy, malaki. Malaki mga idol, oh. Malaki yung laman, oh. Yan, may bayabas daw dito mga idol. Kumakain muna si Idol Mio ng bayabas.
Bayabas mga idol.
Oh, ito yun, oh. Kumuha Mo.
Matamis.
Kumuha na muna si Idol Mio ng bayabas. Yan. Yung pangalawang trap mga idol, pupuntahan namin. Yung primerong trap niya, walang laman. Mga anim lang yung nilagay na trap kahapon ng ALIMANGO. Kaya ngayon, titingnan na namin. Dito mga idol ay walang kabahay-bahay dito mga idol. Paano ito mga idol? Puro lang ito mga idol dito mga niyugan. Yan, yung nagkuhan yan si Idol Mio. Malayo yung nilagyan namin kahapon mga idol ng trap ng ALIMANGO. Ito yung dinadaanan namin dito mga idol, oh. Damuhan.
Hindi kita mabasa.
Ha? Yung pagtingin kasi namin mga idol ng ALIMANGO dito mga idol. Kailangan mga idol yung low tide. Pag high tide kasi mataas yung tubig. Ayun ganito mga idol, oh. Low tide na. Yan, oh. Yan, oh, low tide.
Ito yung dinadaanan namin dito mga idol. Ha? Nan?
Gamay.
O yan mga idol, oh, may laman mga idol pero maliit. Yan mga idol, oh. Yan.
Maliit, idol, idol, maliit.
Oh, maliit mga idol yung laman, oh. Uy, malaki. Malaki mga idol, oh. Malaki yung laman, oh. Oh. Oh, yo. Oh, malaki mga idol, oh.
Bagas-bagas agaw.
Ang mataba pa mga idol, oh. Tara.
Ito. Ito mo daw tinunto.
Oo.
Mga idol, pagtunin na ito tinunto ah.
Nilagay kasi namin yung kahapon doon mga idol. Mahal kasi mga idol yung kilo ng alimango dito sa amin. Yung XA, yung small, medium, tapos large. Dinadaanan namin dito mga idol, oh. Ito. Yan. Dito kasi mga idol pag kung low tide, maganda kasi dito mga idol kung magtingin ng trap low tide. Kaya kung high tide, napakalalim ng tubig dito pag high tide. Oh, ito mga idol, oh. Ito yung isa mga idol.
Idol, mayroon
Ito yung isa mga idol na trap. Yan, oh.
Mayroon ng laman na mga idol, oh.
Oh, mayroon din mga idol, oh. May laman din. Be. Ito yung pangatlo. Pangatlo mga idol. Yung primero mga idol walang laman. Ito mayroon na, oh. May laman limango. Pangatlong trap na ito mga idol, oh. Be. Wala siya sabi. Pangatlong trap na ito. <clears throat> May tatlo pa kaming natira. Natitingnan.
Tatlo na lang mga idol. Ang
Tatlo na lang yung titingnan namin. Kailangan dito mga idol, kung maglagay ka ng trap, kailangan may palatandaan ka para malalaman mo kung saan mo nilagay yun.
Dito kasi sa amin mga idol, yung number one hanap buhay dito ng mga tao mga idol, yung pangunguha ng alimango. Tapos yung paggawa ng oo, paggawa ng nipa.
Apan.
Yung pang-apat mga idol, walang laman. Okay lang. Yan oh, yung pang-apat. Yan oh. Yan yung pang-apat mga idol.
Paano isod?
Oo.
Mga idol, walang laman.
Walang laman.
Ikaapat.
Kaapat, may dalawa pa.
Dalawa na lang ang nakatira.
May dalawa pa kaming natira na mga ha?
Ay, dali. Dali, dali.
Ito mayroon daw mga idol. May yung
Ikalima ito mga idol. Ikalima.
panglima oy. Andito pala yung si Idol Jerwin mga idol.
Panglima na ito mga idol. Panglima.
Ito yung panglima. Yan.
Ito po mga idol, oh, mayroon ng laman mga idol.
Oh, mayroon laman mga idol oh. Oh, regular size din mga idol. Be, tatlo na.
Tatlo na lang nahuli pa namin.
Baby no.
Ang pangkamang din siya, no?
Yan oh. Yan oh, regular size mga idol, may laman.
Kamangyapon niyo ah.
Laman tatlo.
Yung kubyan.
Yung dalawa wala. Okay.
Kita tayo kami na Sige mo.
Ah. Sige lang, sige lang, sige lang, diretso lang.
Isa lang. Sa isang paan ko. Sa paan.
Mamaya mga idol, titimbangin natin to mga idol kung ilang gramo to.
Oh, ano timahan ko? Itanak na ako.
Ha?
Ano timahan ko, itanak na ako. Ano mo mo ni?
Ha?
May mo ini. Oh, timahan ko na.
Oh.
Ini kita bisa.
Hain.
Dari.
Dito na kami mga idol dadaan.
Ano? Ano na ako sa
Nan.
Ito na ako.
Ngayon mga idol. Nandun yung isa mga idol oh. Okay. Nandito daw mga idol yung isa. Yung last na mga idol, yung last na nilagay namin na trap. Tapos maghinay ka lang magdaan dito mga idol. Baka may mga putyukan dito mga idol. Yung mga bubuyog.
Ampan.
Wala. Ito yung last mga idol oh. Walang laman. Eh, okay lang.
Walang laman mga idol. Yung pang last namin.
Yan yung palas na yung mga idol, walang laman.
Walang laman.
So, okay lang.
Tatlo na ang mayroon.
Sa tatlong
Ayun sa ito. Sabi.
nilagay namin, oh, sa anim na nilagay namin na trap ng alimango, tatlo yung walang laman, tatlo ang may laman. Pero goods pa rin kasi yung laman, mga regular size, mga good size yung laman ng trap,
Ito ang good side. Ang laman.
mga good size.
Ang limango mga idol. Ang 2 gramos ba sila?
Ay.
Ang 2 gramos. 2 gramos.
Ay natin yung bago ta.
Ato na taas?
Yun, ano namin ito mga idol. Tatalian namin ito. Doon na sa taas namin talian. Di ako yung iba dami, iba ni.
Oh. Dua.
Pauwi na kami mga idol. Para talian namin yung kuha naming alimango dito sa trap. Ang tawag dito sa amin ay panggal.
Hindi kita kamang buwak.
Na. Yan ang kuha namin mga idol na pangtali ng alimango dito. Yan. Yan kinukuha ni Idol Mio. Doon na namin ito talian sa itaas. Nasaan na yo?
Pero sige ito kay kuan. Awan kakamang, hindi ta makapursan.
O kada sa pa man ko anak.
Ha?
Kamang.
Dapat kami nakadiga kita ng kakamang.
Oo, kasi nilagaw natin. Malayo lang ito.
Malayo da. Pwede po ikuan mo na eh. Ikuan daw siya. Isupot daw Ha?
Sige lang, oo. Yan ba.
I-post mo na, isupot na nato.
Sunod taga din ako. Papunta na kami doon mga idol. Okay. Yan. Ito yung dinadaanan namin dito mga idol. Yan. Okay.
Hindi kita lusot ah. Isa ka pang kamang, okay lang ini.
Okay na yan. Good size pa niyan mga idol. Pupunta muna kami doon mga idol sa kay doon namin ito tatalian. Nan. Nan. Ede, papunta kami mga idol doon sa bahay ni yung si Idol Inki. Para doon namin ito tatalian. Kasi may diskarte kasi mga idol pagkuha nitong alimango na nandito sa trap.
Ikaw pumili mas awan niya kataki. Ada niya kataki ba? Hindi ba?
Oo.
Idol, malapit na kami sa aming
Oo. Malapit na kami mga idol sa bahay. Ito yung bahay ni Mang Inki.
kapitbahay.
Yan. Diyan namin tatali itong alimango. Yung kuha namin.
Ngari kita sa may kapaso.
Di.
Yan, dito na mga idol.
Yan. Ubos nang kan mo kakamang ng kagang. Ubos nang kana may kan mo kakamang ng kagang. Hindi gapakos kami. Gapakos kami. Tres da kabuok yung kamang namin.
Ito mga idol, oh. Ito yung mga may laman mga idol ito. Ito good size. Ito rin good size mga idol. Yan, ito. Good size din.
Tres da kabuok. Size sa bintaan.
Ito mga idol oh.
May paan.
Ang tataba mga idol oh ng alimango. Ayan mga idol. Anim yung nilagay namin na trap ng alimango. Tatlo yung may laman. Yan mga idol yung diskarte ng pagkuha mga idol ng alimango nanggaling dito sa trap. Kailangan may ganito ka mga idol oh. Yung ganito. Oh. Yan yung diskarte ni.
Ganito mga idol oh.
Ayan.
Ito. Para
Yan mga idol oh.
huli itong alimango sa loob ng
Ayan mga idol oh. Yan mga idol. Nandun na yung alimango mga idol oh. Ano? Be.
taba.
Napakataba mga idol ng alimango. Ba, mataba ah. Napakataba.
Talian na sa ikoy. Ito mga idol oh, ganito ang pagtali ng alimango para hindi na makakagat.
Hindi makatakas at makakagat.
Hay.
Hindi magpapantay ng sabado.
Nawa.
Kami malaw pa uli ng kambo at sentral. Ay. Pasok, pamatay. Ay, naging ang butangan ta ng asin.
Inite para bagay nga ito pasingod.
Hay. Ano, okay lang.
Pabutangan nato ng asin nga ni hain.
Adto lagi kanilan.
Baya-baya kamay na idama yung butangan.
O may kaya ka na ato.
Tatlong ganito mga idol. Aw, anim ganito. Tatlo yung may laman.
Baya kamay na.
Ito.
Ay, butang ka ng
Ah, mga idol. Oh.
ay, pagdako ng butangan ta kay hauras ay
Ah, mga idol, napakataba nito mga idol.
ang sa kaldero.
Ito yung nilagay namin kahapon mga idol na trap. Grabe, napakataba.
Ito, lingatin ang kuan. Lingatin ang ano ba din ang kuan oh, yan.
Hi.
Para madali kita.
Oh.
Kung ba din nilaan.
Wala ka di kuha sige.
Ani mao yan pagka once kung saan naimbutan ta natin ito.
Tumaw ko na
Para man kita.
Sabi na ba kayo dito?
Ah, oo.
nangyari ko naan.
Ay, 2 gramos ini.
2 grams.
Hmm.
Ay, matanggal Ay, sundang.
Kita mga bugaw kita na ko. Ano itong kaldero sa adto kanila?
Kuan ng sundang?
Baya kami na ako sa pagbipag.
Kay Ginoo ko na Diyos. Kaya hinahin ka mo ng kapaso. Tapos isa, makapanik-panik kita nga tuduhan yung pabutangan ng kaldero. Ay, ate sino ang ginamit na. Amo yan yung kontrahe kaya ginamit na mga bayan. Ang kanak sa gaw kay laha sa isang dahil na yan na sa kami. Asin. Sino ka kung nakapasok ng sugar na sa ito? Mga kita doon ng pangamuha ng kaldero na ito.
Bagas yan to ah.
Oo.
Bagas.
Mga ginamit ko nito. Ako lang na magbili. Ang mga ginamit ko ng Ay, may pagpadahan. Hindi sila yung abay pagpangama. Hindi. Ano sa saan? Ano pa?
Ito kami ngayon. Ang alimango. Bubay ngini, bubay.
Bubay?
Ah. Grabe na. Kataba.
Ito na mga idol, yung kuha namin mga idol na alimango. Ito yung kuha na alimango. Makabili na ng bigas.
Bigas.
Ano?
Mga idol.
Yan.